Pinagtawanan at binatikos ang aktres na si Carla Abellana dahil sa umano'y gusgusin nitong mga pre-love. Kalat na kalat at pinagpepiestahan ngayon sa social media ang mga pre-love na ibinibenta ngayon ng actress na si Carla Abellana. Umani nga ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang mga binibentang pre-love items ng Kapuso actress na si Carla Abellana. Kung matatandaan nga, kamakailan lamang ng ibandera ng Kapuso actress sa kanyang mga followers sa Instagram kung saan magpo-post umano siya ng kanyang mga ibebentang gamit na may mga brand new at pre-love items na kanyang pag-aari. Kaya naman may mga netizens ang nag-abang talaga sa mga sinabi ni Carla Abellana sa kanyang closet page upang ma-check ang mga pwede nilang mabili. Ngunit imbis na mag-mine ay tila may ibang napansin ang mga netizens sa mga branded items na ibinabandera o ibinebenta ng Kapuso actress. Ani ng ilang netizens, bukod kasi sa napakamahal ng mga ito ay halata umanong lumang-luma na. Ang ilan nga ay may sira at may madumi pa raw na ibinebenta si Carla. Kinwestiyon tuloy ng ibang netizens ang actress kung si Carla Abellana nga ba talaga ang nagpo-post ng mga pre-love sa kanyang page dahil hindi man lang umano nilinis ito at inayos ang mga pre-love items. Pagtatanong o saad nga ng isang netizen, Miss Carla, wala po bang naka-advise na ipamigay nyo na lang mga items na ganyan? Ako yung nahihiya. Ha ha ha. May nag-comment pa, seryoso? Bakit parang lupak na yung nasa loob ng shoes? Parang ang dumi-dumi. Ayon pa sa isa, what's wrong with Carla? For donations na tong mga binibenta niya. Ayaw i-let go. Nanlilimahid na. Nakakagulat lang, parang ang linis at neat niyang babae. Tapos ganito ang kanyang mga binibenta. May humirit pa sa isang netizen. Seryoso ba tong mga post niya? Parang di na okay ang mga ibang items. Tila nawindang naman si Carla Abellana bagamat wala itong ibinibigay na statement sa publiko dahil naka-off na ngayon ang comment section sa Carla Abellana's Closet. Pero makikitang ipinopromote ng Kapuso actress sa kanyang Instagram story ang mga naturang pre-love items. Hirit pa ng isang netizen, hindi na umano makatotohanan ang presyong inilalagay ni Carla Abellana sa kanyang closet page dahil kapag brand new umano ang binili sa ibang bansa ay hindi na nalalayo sa presyong inilagay ni Carla.
Makikita rin umano na talagang gamit na gamit ang kanyang mga sapatos na ibinibenta at talagang gasgas na gasgas ito. Hindi na umano ito pangbenta. Kahit nga ipamigay ay talagang mahihiya umano ang kukuha dito at baka hindi na rin ito isuot pa. Kung titignan naman ang kanyang Carla Abellana closet, kakaunti pa lamang ang kanyang ipinupost dito. Gayunpaman ay umani nga ito ng iba't ibang reaksyon mula sa kanyang mga followers. Kahit nga sikat si Carla Abellana ay hindi ito nakaligtas pagdating sa mga pre-love items.